Ang ganda na ng mga damo. Green green na sila. Buhay na. Ang ganda ng damo, oh. Green na, oh. Dito sa Vermosa Sports Hub. Ang ganda na. Green, green grass na. Green, green grass. Wala nang puno. Ang ganda dito. May puno sa gitna ng mga damo. Ganda. Yun. Jogging. Ha, ha. Para pawisan. Ha, ha. Pawis nga. <laughs> Si Jomar. Ano? Pawis ka na? Pawis ka na? <laughs> Ay, hingal. Bukad-bukad ang ilong. Kahingal na, hingal. Ayun, sa kabilang dulo. At si Jomar nasa kabila. Ano? Tawid ka? <laughs> Dito na part, guys, maraming puno. Sa daming puno.
Daming puno. Yun, paikot. Daming puno. Tapos ang ganda na ng ano, mga damo. Green, green na sila. Buhay na yung mga damo. Sarap dito maglakad-lakad. Tapos mag-jogging-jogging. Jogging saglit. <laughs> Hiningal ako sa jogging-jogging. Guys, naka isang ikot na kami. Isang ikot pa. Para lalabas talaga ang daming, <laughs> daming pawis. Pawis na din pero ano, kaya pang ikot. Isang ikot pa, isang ikot. Sarap mag-ikot-ikot. Green, green yung mga damo, green, daming puno. Ha? Isang ikot pa, isang ikot. Dito na part guys, oh. Ang labong din ng puno. Tapos dito yung ano, yun parang hills. <laughs> Bundok-bundok na maliit. Bundok-bundok. Green na din ang mga damo niyo. Yan, dyan. Yan. Green na yung damo. Doon yung soccer field. Yun. Ganda dito guys. Pawis na. Jogging. Dagdag pawis guys. Pangalawang ikot na namin to. Jogging paminsan-minsan. Oh. Ang dami din ng jogging to. Guys, daming nag-jogging. Ganda kasi ng panahon ngayon. Hindi masyadong init. Daming puno. Green, green grass. Green, green grass. Daming puno. Sarap maglakad-lakad. Mag-jogging-jogging. Lakad naman. Mukhang natake ako sa jogging. <laughs> Hindi na kaya ng powers. <laughs> Lakad, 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 lakad naman, lakad. Mas safe ang lakad. Ay, pawis sarap.
Guys, dalawang ikot lang kami. You know, pawis na pawis na. Tanggal na ng libag sa kapawis. Medyo, ano, pagod na din. Baka hindi kayanin ng powers. Uwian na.
Ganito ang gagawin mo na lang para malinis ang katawan.
Thank you for watching.